Kahulugan ng kapitbahay sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang malapit na kapitbahay ay mas karaniwan kaysa sa iyong iniisip, lalo na kung bahagi sila ng iyong buhay dahil madalas mo silang nakikita araw-araw o nakikibahagi sa mga sandali sa kanila. Kung ang iyong mga kapitbahay ay magulo, maaari mong mapanaginipan na makasama sila. Depende ito sa sitwasyon kung saan maaari mong ilarawang ito sa iyong mga panaginip. Ang iyong social space ay palaging nakikipag-ugnayan sa iyong mga kapitbahay. Gayunpaman, kung gagawa ka ng isang aktibidad, iniisip mo kung ang ingay ay makakaistorbo sa kanila o magkakaroon ka ng ilang mga problema sa kanila. Sa oras na ito, ang mga panaginip sa mga kapitbahay ay maaaring sumagisag sa lahat ng mga isyu sa iyong panlipunang kapaligiran. Ang mga taong nakatira sa tabi mo ay nakakaapekto sa iyong buhay. Sa ilang mga kaso, sila ay mga taong nabubuhay sa kanilang mundo at ayaw kang abalahin. Sa ibang mga kaso, sila ay mukhang mga abogado na sinusubukang panghimasukan ang iyong desisyon. Ang pag-uugali na ito ay maipapakita sa kahulugan ng panaginip kasama ang mga kapitbahay sa harap ng bahay. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa iyong kapitbahay? Para sa ilang mga tao, ang kanilang mga kapitbahay ay nakakainis at makasarili. Gayunpaman, tila sa iyong buhay, wala kang magagawa ng hindi nila nalalaman o sa maling chismis at patotoo upang sirain ang iyong sarili sa moral sa harap ng iba. Sa kabilang banda, kailangan mo ang iyong mga kapitbahay. Upang maunawaan na mabuti ang sitwasyong ito, nasa artikulong ito ang ilang mga panaginip na may mga kapitbahay at mga detalye na nangyayari sa pagtulog. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng bagong kapitbahay. Kapag meron ka mga bagong kapitbahay sa iyong mga panaginip, maging handa upang matugunan ang mga bagong tao. Ngunit dapat kang maging maingat kapag nakikipag-ugnayan sa kanila. Hindi mo alam ang intensyon ng mga taong ito. Hindi mo rin nakikita kung paano sila nabubuhay at kung ano ang gusto nila sa iyo. Ipinapakita ang iyong sarili na medyo nagtatanggol ng hindi mukhang makasarili. Sa huli, ikaw ang magpapasya kung gusto mong makatabi sila o ipagpatuloy ang daan palayo sa kanila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa namatay ang kapitbahay. Kung nanaginip ka na patay na ang iyong kapitbahay, nangangahulugan iyon na may maglalagay sa panganib sa iyong buhay, lalo na sa pagsisikap na abalahin ka sa mga hindi makatwiran akusasyon. Sa ngayon, may mga pakinabang ang taong iyon at hindi ka mawawala sa kanila. Mayroon kang malinaw na idea at huwag umasa sa mga taong ito para sumulong. Sa huli, magkakaroon ka ng lahat ng mga katangian upang malampasan ang mga hadlang.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang matandang kapitbahay. Ang kahulugan ng panaginip ng matandang kapitbahay ay nagpapahiwatig na nabuhay ka sa mga nakaraang karanasan, ngunit nalampasan mo ang mga ito sa takdang panahon, nalampasan mo ng yugtong ito at mas gusto mong ipagpatuloy ang buhay. Gayunpaman, minsan maaalala mo ang mga problemang nakakapagpalungkot sa iyo. Gayunpaman, ang panaginip na ito sa isang matandang kapitbahay ay hindi nangangahulugan na uulitin mo ang tanong. Dapat mong mapagtanto na hindi mo uulitin ang parehong pagkakamali tulad ng sa nakaraan. Ito ay isang cycle na hindi sarado at ito ay magsisimula kang humabol muli upang tapusin ang mga kaganapang ito. Minsan ito ay magiging positibo tulad ng pagbisita, balita o isang bagay tungkol sa nakaraan na nagbabalik sa iyong buhay. Ito ay depende sa iyong pasensya at katalinuhan upang malaman kung paano dalhin ang sitwasyon sa isang kabuuang closing cycle o magsaya sa isang kaaya-ayang sandali kasama ang mahahalagang tao sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makausap ang kapitbahay. Ang panaginip na makipagkita at makipag-usap sa mga kapitbahay ay nagpapahiwatig na kailangan mong magawa ang ilang mahahalagang bagay sa iyong panlipunang kapaligiran. Ito ay maaaring mangahulugan ng hindi pagkakaunawaan o chismis. Ito rin ay tumatalakay sa solusyon ng legal na proseso. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong kapwa bilang isang kaaway. Ang kahulugan ng panaginip ng mga kapitbahay bilang mga kaaway ay hinuhulaan ng mga hindi pagkakaunawaan sa mga susunod na araw. Ang panaginip na ito ay karaniwan na uugnay sa mga lumang pagkakaibigan at naaabot mo na ang limitasyon ng pagpapaubaya. Meron kang sirang relasyon at ayaw mong subukang ayusin ito. Sa makatuwid, ito ang oras upang iwanan ang lahat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kapitbahay na lumipat ng bahay. Ang panaginip ng isang kapitbahay na lumipat ng bahay ay nagpapahiwatig na nais mong lumayo sa ilang mga bagay, lalo na ang mga taong nagdudulot lamang ng mga problema sa iyong buhay. Ito ang yugto upang matukoy ang mga taong may lason na gustong makakuha ng kapalit. Simulang muli ang iyong buhay sa isang bagong social circle. Maghanap ng kapayapaan ng isip at espiritualidad at lumayo sa mga grupo ng mga tao na nagdudulot lamang ng mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magiliw na kapitbahay. Kung nanaginip ka ng isang mabait na kapitbahay, ipinapakita nito na ang iyong buhay panlipunan ay kalmado at ang ilang mga tao ay patuloy na pinahahalagahan ang iyong pagkakaibigan. Masaya silang nasa tabi ka nila at laging nagbibigay sa iyo ng kabaitan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong mga kapitbahay ay nag-aaway. Kapag nanaginip ka ng magkakapitbahay na nag-aaway, ito ay magdaragdag ng sandali ng tensyon sa iyong buhay. Mayroon isang malaking problema na kailangan mong simulang lumikas at kailangan mong humingi ng paumanhin para sa iyong pag-uugali upang makamit ang emosyonal na katatagan. Dapat ka magsimula ng isang pangako sa pagbabago. Para dito, kailangan mong maunawaan ng taong iyon na nabigo ka at patawarin mo rin ang mga nagpabaya sa iyo. Kung nakikipag-away ka sa iyong kapwa, ito ay senyales na darating ang paghaharap. Gagawin ka nitong kumilos sa paraang hindi maganda. Mula ngayon, simulan ang yugto ng mental maturation at huwag hayaang maapektuhan ka ng iyong kapaligiran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga kapitbahay na naiinggit sa iyo. Ang kahulugan ng panaginip ng isang kapitbahay na naiinggit sa iyo ay nagpapakita na may mga taong naiinggit sa iyo at naghahanap ng mga paraan upang magdulot ng mga problema sa iyong buhay. Kailangan mong maging maingat sa ilang mga tao na kukuha sa iyo. Kung naiinggit ka sa iyong mga kapitbahay, ibig sabihin ikaw ang gustong pumatay ng tao para sa isang pangyayaring nangyari sa nakaraan. Ang hindi mo pa nagawang gamutin ang sakit na ito. Sa ibang mga kaso, ito ay isang senyales na nakakaramdam ka ng paninibugho sa isang tao at sinusubukan mong maging katulad ng taong iyon anuman ang paraan ng pagkamit mo nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa humalik sa kapitbahay. Ang panaginip na halikan ng iyong kapitbahay ay isang palatandaan na interesado ka sa isang taong nakatuon. Ito ay isang sandali upang maunawaan na ang distansya ang pinakamahusay na kakampi sa sitwasyong ito. Kung ang kapitbahay ay isang taong gusto mo, ito ay isang senyales ng isang taong gusto mo ay hindi katulad ng mga layunin mo o hindi susuklian ang iyong pagmamahal. Ang mga ganitong panaginip ay sexual lamang at kadalasan nangyayari sa paglipas ng panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong kapitbahay na nagnakaw. Ang panaginip ng iyong kapitbahay na nagnakaw ay nagpapakita na may isang kakilakilabot na mangyayari, lalo na ang pagkawala ng isang bagay na mahalaga sa iyo. Ito na ang sandali upang gumawa ng imbentaryo ng iyong mga kalakal at hanapin kung ano ang nawawala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng isang bagay sa iyong kapwa. Ang panaginip na magbigay ng isang bagay sa iyong kapitbahay ay isang palatandaan na ikaw ang tamang tao sa mga taong nakapaligid sa iyo at palagi kang may pagnanais na tumulong. Ito ay isang panaginip na personal na naglalarawan sa iyo at nagsasabi sa iyo na pinahahalagahan ng ibang tao ang iyong pag-uugali.